Magandang araw mga kagulay, welcome back sa aking channel. Greggy Farmer nga po pala ulit to. Bali, ngayong araw na to ay Biyernes mga kagulay. Mag-harvest tayo ng pangsyam na harvest mga kagulay. Ayan siya. Bali dito mga kagulay, tapos ng harvestin. Kumbaga dito lang ako nag-intro mga kagulay, para makita nyo rin tong talong natin mga kagulay. Unti na lang ang bunga niya mga kagulay. Pati bulaklak, umunti mga kagulay. Ano, pero meron pa rin naman mga natira mga kagulay. Tulad niyan, no? May mga natira pa rin naman mga bunga ma-harvest sa susunod mga kagulay. Ayan, oh. Yan, yung mga alanganin, iniwan nila kasi ang sunod nito ay Lunes mga kagulay. Yung nga, katulad nga ng sinabi ko nakaraan na Friday, Monday ang harvest nito mga kagulay. Meron pa rin naman siya mga kuan, bulaklak mga kagulay. Kaya titirahan natin siguro to ng kung dati every 3 days na pulyar, ngayon every 2 days na ang titirahan na to mga kagulay. Yun nga, magtatanong kayo kung ano na naman gamit ko mga kagulay, Biotonic mga kagulay ang gamit ko. Dito na pulyar. Ayan siya. Ayan. Yan, tapos titignan yung panahon dito, parang gustong umulan mga kagulay. Sana nga umulan mga kagulay kasi nagkukulang nga tayo sa tubig mga kagulay. So titignan natin doon mga kagulay kasi meron na kaming ano, nahatid na 5 karton sa labas. Kasi karton na yung inaano namin sa isang buyer. Bali dalawang buyer kasi dito mga kagulay. Sa hindi ko na sasabihin kung taga saan yung mga kagulay. Basta nakalimang ano na, ibig sabihin 250 na yon mga kagulay yung nailabas namin. 250. Tapos papakita ko pa yung natira dito mga kagulay. Kumbaga yung mga naiwan. Yan, pupunta natin siya mga kagulay. Yan. Ating pupuntahan ang ating natira na ano pa, hindi pa nasa saking mga kagulay. Bale ito siya mga kagulay. Di pa nasa saking. Ayan. Tapos yung 5 plus 5 karton plus ito pa mga kagulay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 pa yung ikakarton natin mga kagulay. Ayan siya. Plus ito sa isang buyer mga kagulay. Bali dalawa yung buyer natin.
Dalawa ang buyer natin mga kagulay. Hindi ko na lang sasabihin kung sa anong lugar yung ano, yung buyer natin mga kagulay. Gawa nga ng, yun nga, medyo nag-ano na, bumababa na yung presyo mga kagulay. Kumbaga yung natanim siguro nung ano, nung mga March, mga ganun, ay namumunga na siguro mga kagulay. Kaya medyo bumaba na yung ano, kumbaga dumami na naman yung kumbaga dating ng mga talong sa iba-ibang klaseng lugar mga kagulay. Kaya medyo bumaba. Yan siya, yan yung ating sa isang buyer. Tapos ito, tapos may limang karton na nauna mga kagulay. Yan siya. Ito, ano pa yan. Yan siya. Tapos yun. Ito yung class B natin mga kagulay. Yan. Ito ang class B namin. Yan mga kagulay, class B. Yan. Bali ito mga kagulay, Calixto F1 ng Swiss Seed.
Style lang ko gat anak ko.
Tapos
Siguro talong ba gat ag palya.
pang siyam na harvest, ibig sabihin pang ano na kasi ito mga kagulay, February, March, April, May. Pang magtatatlong buwan na rin to mga kagulay mula nung pagka-transplant. Pang siyam na harvest na natin mga kagulay. Yan siya. Bali tapos ng pilian. Yan, sasaking na lang to. Isang buyer. Tapos yun, so isang buyer pa rin yung mga gulay, karton na pag-anuan nun. Tapos ito, karton din mga kagulay. Yan. Bali kung makikita nyo, nakakarton na yung iba. Yan siya mga kagulay. Yan. Mga nakakarton na. Kung nakaraan ay punong-puno to sa karton mga kagulay, ngayon ay hindi na siya napuno gawa nga ng bumigat na siya mga kagulay. Bumigat na. Ano, mga bumigat na yung talong natin mga kagulay. Yan na nga, umulan na mga kagulay. Nangalakasan niya ng ulan para madiligan talaga yung ating talong. Yan. Bale ito mga pagkagulay, itong bakanting to, ang plano dito sa January katapusan tataniman. Kasi nga katulad ng sabi ko sa nakaraang vlog doon sa na land prep doon, panay sili na doon lahat mga gulay, mga nasa 7,000, 6,000, ganun. Ganun na may tatanim doon mga kagulay. Depende doon sa ihatid nung ano, sa taga seedling mga kagulay, kasi nagpasidling kami. Hindi kasi natuloy yung talong gawa nga ng ano daw, sa sobrang init, hindi na nakayanan yung seedling. Eh yung sili meron siya, kaya yun na lang ang itatanim doon mga kagulay sa kabila. Bali mga nasa kalahating hektarya yun mga gulay, mga ganun siguro. O kaya kulang-kulang. Eh yung spacing kasi noon mga kagulay sa plat to plat, hindi naman siya pang sili. 1 meter talaga siya mga kagulay. Kaya kung magtataka kayo siguro na sinasabi kong 7,000 to 6,000 may tatanim doon kasi yung plat to plat niya kasi isang metro kasi mga kagulay. Hindi katulad talaga kapag pang sili ay kalahating metro lang yung plat to plat. Kaya mas marami talaga mga Gulay.
Mga marites, karon pa mo naglakaw
Uwan.
Ayan siya. Kaya kung tutusin, sa kalating ektarya ay 9 to 10,000 ang magkakasya.
Malinaw ay uwan, wa mo lakaw.
Kaso nga lang, yun nga, na kumbaga yung plat to plat niya kasi ay isang metro. Kaya mga 6 to 7,000 lang. Saka depende rin doon sa di-deliver nilang punla kung ilang piraso mga gulay, kung ilang ano. Kaya nakadepende pa rin ako doon mga gulay.
Malagyan.
Pero yung inaano ko doon, estimate ko mga nasa 6 to 7,000 mga gulay ang kakasya doon sa nakaland prep mga gulay.
Dating
Ayan na.
Inianan pa ng reject og segunda.
Ayan na siya mga gulay. So yun mga gulay, kumbaga in-update ko lang kayo dito sa pang siyam na harvest.
Labang na nigdagat.
Ito nga, yung Calixto F1 natin na magtatatlong buwan na. February, March, April, May. Yan nga, magtatatlong buwan. Yun mga kagulay, umulan na ng malakas. Salamat sa Panginoon at umulan na malakas mga kagulay. Ayan siya. Ayan. Kung dyan sa Luzon mga kagulay, walang ulan dito. Umulan na mga kagulay. Simula na ng ulan-ulan mga kagulay. Ayan. Ayan. So sa bago pa lang sa munting channel ko mga kagulay, huwag niyo kalimutang mag-subscribe at i-click nyo na rin po yung notification bell para update kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa pagtatanim ko ng iba't ibang klaseng gulay. Tulad nga doon, may bago kayong aabangan yung Red Hot F1 ng SCC. I-update ko kayo lagi doon mga kagulay sa pagtatanim, sa kung ano man ang gagawin ko doon mga kagulay. Maraming maraming salamat po sa mga sumusubaybay sa akin, sa legit na sumusubaybay sa akin. God bless po sa ating lahat.